Makagawa kaya kami ng underwater Jurassic World gamit ang toy na to? Kahapon pa ako kinukulit ni Chino na i-open na namin tong toy na to. Dahil nakita na nga niya kaagad na merong dinosaur. At para hindi na siya mangulit, ito tara buksan na natin. Check muna natin kung ano yung mga laman sa loob. Yung mga dinosaurs, ganito lang pala siya kaliit. Bali 5 pieces to, tapos iba't ibang klase na sila. Bukod sa dinosaurs, meron na din ditong squeezy bottle. And itong multi-use na tool. And kung makikita nyo, meron na siya ditong parang net. May underwater plant na din, tapos extra plastics. And ito na yung ating magic sand. And meron tayo ditong 4 colors. And syempre, kakailanganin din natin itong tank. Finally, ito na lahat yung laman ng box. Niready ko na lahat para uupo na lang ang twins. Itong squeezy bottle, dito nga pala natin ilalagay yung magic sand. So, nagtry lang muna ako dito ng konti. Tinawag ko na din si Charlie and Chino para makapag-start na kami. Kumuha na din ako ng water, tapos nilagyan ko na yung tank. At ayan, live na live, nakikita nyo si Charlie and Chino na nag-aaway. Nag-aagawan pa nga dun sa dinosaur. Tinry namin yung squeezy bottle kaso kokonti yung lumalabas. Late na namin na-realize na dapat pala nakalubog sa tubig. Lalabas lang yung magic sand pagka nandun na underwater. Anyway, ganito na lang yung ginawa namin, pabuhos na. At tingnan nyo yung sand, hindi talaga nababasa. Depende na nga lang din pala sa inyo kung anong design yung gusto nyong gawin. Pagkalagay ng orange na sand, nilagay naman ni Charlie itong plant. Tapos, pina-open na nila itong green na sand. So, itong mga sand na to nga pala is hydrophobic. So, hindi talaga sila nababasa. Yung iba, kinailangan naming i-push kasi dun sila sa ibabaw nabubuo. Actually, dito sa green na magic sand, pwede kayong gumawa ng parang mga trees. Pero dahil hindi nga namin ginamit yung squeezy bottle, nahirapan kami mag-design. Kaya tingnan nyo, para na siyang clouds. At tinutusok-tusok nga ni Charlie para bumaba. After mapaghalo ng green tsaka ng orange, nilagay naman nila yung mga dinosaur. At ayan na nga, hinalo-halo na yung ating magic sand. Para tuloy sila nagluluto ng dinosaurs. Tinry din namin itong parang scoop. At tingnan nyo pagka-scoop ng magic sand, dry na dry pa rin talaga. 'Diba nakakatuwa siyang laruin na parang ako na yung nag-e-enjoy. Next naman na gusto nilang ilagay is itong blue na magic sand. Inopen na din ni Chino yung red kaso ayan, nagkalat-kalat. At tuluyan na ngang nagulo ang aming Jurassic World. Hindi na maintindihan kung ano itong aming tank. At hindi ko na din mahanap yung mga dinosaur. By the way, ina-explain ko nga din pala sa twins dito kung anong sand ba to. And pinapakita ko sa kanila na hindi talaga to nababasa. And sinabi ko din sa kanila na pwede namin tong i-reuse. Yun nga lang, yung kulay ng sand is naghalo-halo na. Tingnan nyo naman kasi ang ginagawa ni Charlie and Chino. Naisipan na nga din ni Chino na kumuha ng sand dun sa tank. Tapos nilalagay niya dun sa table. Kaya nagagalit si Charlie, kaya ayun, binabalik niya naman dun sa tank. After nilang maglaro, pinakuha ko na sa kanila yung mga dinosaurs. Kailangan na kasi naming i-drain itong water para makuha ulit namin yung sand. Meron na ba sa inyo yung nakapag-try na maglaro nitong magic sand? Diba nakaka-enjoy siyang laruin in fairness? Mukhang nag-enjoy din naman si Charlie and Chino, kaya next time itatry ulit namin to.